Ay! Bayan. Gising na nga. Dumi na pala ng kumot ko. Dumi na pala siya.
Amin na, amin na yung cellphone.
Dumi na pala. Ay, papalinis ko na ito kay Ma. Kuha lang ako ng pera. Ito, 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 ito. Ayan. May pera na. Hmm. Easy money. Ito na nga ako kay Mare. Ito na ako. Hoy, Mare! Palaba nga ako nito.
Sige.
Ito na. Tsaka, ito na pala yung bayad.
Bakit two hundred lang?
Eh, magkano ba?
Dagdagan mo ng one hundred.
Ito na lang. five hundred. Ano ba naman, Mare? Ah, akin na yung, ano? Akin na nga yan. Sige na. Abad mo na yan, Mare, ha.
Ano ba ito si Mare? two hundred lang ibibigay. Ah, mataas na yung kuryente namin. Tapos hindi, na, wala ba silang dryer?
Kulang ako dito, Mare, ha. Si Mare ko yung pinagsasabi na ito. Mare, ano yung sinasabi mo?
Wala yun.
Kala ko may sinasabi ka eh. Magpapalaba lang naman ako sa'yo. Papadryer ko lang yan. Kasi napakadumi na. Ang dami pang sinasabi. Diyan ka na nga. Tawagan mo na lang ako pag okay na. Si Mare na.
Ang sungit naman ni Mare. Kailangan makalakad na. Okay na pala, hindi tumutunog. Ang bango. Puntahan ko nga si Mare. Mare? Mare, nandito na pala yung pinadryer mo.
Ano? Ay, dyan na pala. Salamat, Mare. Sungit mo pa sa akin kaganina. Kaya nagalit ako sa'yo.
Ay, di sorry na. Ay, di sorry na.
Kasi next time, huwag kang ganun.
Sige, ano pa ba papalaba mo?
Ay, damit pala. Nakalimutan ko kasi yung damit ng, ng kapatid mo. Kahit kumare ko to, no? Kahit na.
Sige na nga.
Sige, tara, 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 tara sa'yo. Ito pala siya.
Tatlo tayo eh.
Damit pa, damit mo pa pala. Kasi dito ka naman naliligo sa akin. Sige, tara, sara ko na. Ito kasi kumare nito. Tulog na nga lang.
Um, baka naman matulog na naman si Mare. Nga muna. Hala, yung dryer ko pala. Lagot ako kay Mare.
Ano ba ito? Ito naging kulay. Tatanggapin natin ito ni Mare. Natin. Guys. Mare? Mare!
Ano?
Pasensya na, Mare. Nakatulog kasi ako kaya naging ganito yung kulay.
Mari? Hayaan mo na nga, Mari.
Panood din natin yung video.
Sige na, Mari. Pasensya ka na. Sige na. Hi guys! So, kung gusto niya pa ng new vlog namin, dito na kami mag-vlog sa TikTok, guys.
Guys.
Kasi, ayaw namin maggawa ng YouTube. Pero, okay lang guys, dito na lang kami sa TikTok. So, panoodin nyo na lang yung vlog namin. So, dito lang kami mag-vlog sa TikTok. Mag-comment lang kayo dyan kung gusto niyo pa kami gumawa ng new vlog. Bye-bye! Bye-bye guys. So, basta, abangan nyo.
Bye-bye.
Bye-bye!
Abangan nyo sa part one.
What? Anong part one? This is...
Part one na nga eh.
Ito yung part one. This is a part two na.
Part zero na nga eh.
Bye. Bye guys.